Sa pangalan ni Allah, ang Mapagbigay, ang Mapagbigay, Al-Fatihah one. Ang Pinakamaayain, ang Pinakamaayain, Al-Fatihah one three. At alalahanin ninyo ako, at alalahanin ko kayo, Al-Baqarah two fifty-two. Ako ay malapit. Ako ay tumugon sa mga tumatawag sa akin, Al-Baqarah two eighty-six. Ang Allah ay nagmamahal sa mga nagsisisi at naglilinis ng kanilang sarili, Al-Baqarah two twenty-two. Ang Allah ay kasama ng mga matiyaga, Al-Baqarah two fifty-three. Si Allah ay nagmamahal sa mga gumagawa ng kabutihan, Al-Baqarah two ninety-five. Si Allah ay nasisiyahan sa mga nagsakripisyo para sa Kanya, Al-Baqarah two twenty-seven. Ang Allah ay nagbibigay ng karunungan sa sinumang kanyang minamahal, Al-Baqarah two twenty-six. Gustong-gusto ng Allah ang mga matuwid, Al-Imran three seventy-six. Ang Allah ay umiibig sa mga mapagbigay, matiyaga, at nagpapatawad, Al-Imran three thirty-four. Gustong-gusto ng Allah ang mga nagtitiwala sa Kanya, Al-Imran three fifty-nine. Huwag kayong mag-aapi sa inyong sarili, sapagkat ang Allah ay may awa sa inyo, An-Nisa forty-nine. Gustong-gusto ng Allah ang mga makatarungan, Al-Maidah five forty-two. Ang Allah ay nagtakda ng awa para sa kanyang sarili, Al-An'am sixty-two. At kapag dumating sa iyo ang mga mananampalataya, sabihin mo, kaya't ang kapayapaan ay para sa inyo, ang inyong Panginoon ay nagpakumbaba sa Kanya. Ang awa ng Allah ay malapit sa mga gumagawa ng kabutihan, Al-Araf seven fifty-six. Ang aking awa ay sumasaklaw sa lahat ng bagay, Al-Araf seven fifty-six. Gustong-gusto ng Allah ang mga matuwid at Taubah nine seven. Ang Allah ay kasama ng propeta at ng mga mananampalataya, at Taubah nine forty. Ang Allah ay nag-aanyaya sa tahanan ng kapayapaan, Yunus ten twenty-five. Ang Allah ay malapit, tumugon, Hud Elm six ten. Si Allah ay ang pinakamahusay na tagapagtanggol, ang pinakamahabagin, Yusuf twenty-four. Salastaron, tunay na sa pag-alaala kay Allah ang mga puso ay nagtataglay ng kapahingahan, Ar-Rad thirty-eight. Kung kayo ay nagpapasalamat, ako ay magdaragdag sa inyo sa pabor, Ibrahim fourteen seventeen. Salastaron, ipaalam mo sa aking mga tagapaglingkod na ako ang mapagpapatawad, ang makapangyarihan sa lahat. Ang Allah ay kasama ng mga natatakot sa Kanya at gumagawa ng kabutihan, An-Nahl sixteen twenty-eight.
Sumamba kayo kay Allah o sa Allah na makapangyarihan sa lahat, sa anumang pangalan na inyong tatawagin, sa Kanya ang pinakamagaling na mga pangalan. Talastaron, tunay na yaong mga naniniwala at gumawa ng mga mabuting gawa, ang makapangyarihan sa lahat ay magbibigay sa kanila ng pagmamahal. Huwag kang matakot, ako ay kasama mo, nakikinig at nakakakita. Taubah twenty-four six. Si Allah ay laging nagmamasid sa inyo. Al-Hajj two two six five. Maliban sa mga nagsisisi, naniniwala, at gumagawa ng mabubuting gawa, palitan ng Allah ang kanilang mga masamang gawa sa kabutihan. Al-Furqan twenty-five seventy. Sino ang sumasagot sa mga naghihirap kapag sila'y tumawag sa kanya? An-Naml twenty-seven sixty-two. Salastaron, at yaong mga nakipagpunyagi sa aming daan, tunay na kami ay magtuturo sa kanila sa aming mga landas. Isa sa mga tanda niya ay ang paglikha niya para sa inyo ng mga mag-asawa, upang sa kanila ay makahanap kayo ng katahimikan. Siya ang nagbibigay ng pagpapala sa inyo, at ang kanyang mga anghel ay humihingi sa kanya ng pagpapala. Al-Ahzab thirty-four three. Salastaron, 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 ang Panginoon ng mga kalangitan at ng lupa at ng anumang nasa pagitan nito, ang makapangyarihan sa lahat, ang mapagpapatawad. Huwag kang mawalan ng pag-asa sa awa ng Allah. Az-Zumar thirty-nine five three. Tawagin ninyo ako, at sasagot ako sa inyo. Ghafir forty sixty. Salastaron, tunay na yaong mga nagsasabi, ang aming Panginoon ay si Allah, at pagkatapos ay nanatiling matatag, ang mga anghel ay bababa sa kanila. O mga sumampalataya, kung tutulungan ninyo si Allah, tutulong din siya sa inyo. Muhammad four seven seven. Siya ang nagpadala ng katahimikan sa mga puso ng mga mananampalataya. Al-Fatihah forty-four. Kami ay mas malapit sa kanya kaysa sa kanyang jugular vein. Quran fifty sixteen. Salastaron, tunay na kami ay nag-aanyaya sa kanya noon. Salastaron, tunay na siya ang makapangyarihan sa lahat, ang makapangyarihan sa lahat, ang maawain. Ang gantimpala ba para sa kabutihan ay ang kabutihan lamang? Ar-Rahman five five sixteen. At kami ay mas malapit sa kanya kaysa sa inyo, subalit hindi ninyo nakikita. Quran fifty-six eighty-five. At siya ay kasama ninyo kung saan man kayo naroron. Al-Hadid five seven four. At sinuman ang natatakot sa Allah, siya ay magbibigay para sa kanya ng isang paraan ng pag-alis at maglalaan sa kanya mula sa kung saan siya ay hindi nag-aakala. Quran six five two three. Talastaron, hindi ba nakakaalam ang lumalang, at siya ang makapangyarihan sa lahat, ang nakakaalam ng lahat?
Kaya't itaguyod mo ang pangalan ng iyong Panginoon, ang pinakadakila, Quran six nine two. Kaya't maging matiyaga sa may kagandahang pagtitiis, Al-Ma'arij seventy-five. Humingi ka ng kapatawaran sa iyong Panginoon. Salastaron, tunay na siya ay laging nagpapatawad, Nuh seven ten. Salastaron, o mga tao, ano ang nagliligaw sa inyo tungkol sa inyong Panginoon, ang makapangyarihan sa lahat? Salastaron, at siya ang mapagpapatawad, ang mapagmahal, Al-Buraq eight fourteen. Ang gantimpala nila sa Panginoon nila ay ang mga hardin ng walang hanggang paninirahan, na sa ilalim nito ay dumadaloy ang mga ilog. Kaya sinuman ang gumawa ng isang timbang ng isang atomo ng kabutihan ay makikita ito, As-Salsalah nineteen seven. Tunay na kasama ng kahirapan ay ang kaginhawahan. Sa katunayan, kasama ng kahirapan ay kaginhawahan, Ash-Sharh nine forty-five six. Salastaron, at tungkol sa sinumang ang timbangan nito ay mabibigat sa mga kabutihan, Al-Qari'ah one hundred six. Salastaron, maliban sa mga sumampalataya at gumawa ng mabubuting gawa, at nag-utos sa isa't isa sa katotohanan, at nag-utos sa isa't isa sa pagtitiis. Salastaron, sabihin mo, siya ay ang Allah, ang isa. Humingi ng tulong sa pamamagitan ng pagtitiis at panalangin, Al-Baqarah twelve forty-five. Walang lihim na pag-uusap sa pagitan ng tatlo, maliban na siya ang ikaapat sa kanila, Al-Mujadila five eighty-seven. Salastaron, tunay na si Allah ay mapagpakumbaba sa kanyang mga tagapaglingkod. Siya ay nagbibigay ng kapakanan sa sinumang kanyang nais, Ash-Surah four twenty. Salastaron, at sinumang tumalikod mula sa pag-aalaala sa makapangyarihan sa lahat, aming itinatag para sa kanya ang isang diablo, at siya ay naging kasamahan niya. Walang sinuman ang maliligtas maliban sa kanino nagpapakita ng awa si Allah, Ad-Dukhan four forty-two. Salastaron, sabihin mo sa mga mananampalataya na magpatawad sila sa mga hindi natatakot sa mga araw ni Allah, Al-Jathiyah four five four. At hindi ko nilikha ang mga jinn at ang mga tao maliban upang sila ay sumamba sa akin. Salastaron, at katotohanang siya, Allah, ang nagpapatawa at nagpapangiti sa mga tao. Marahil ang Allah ay maglalagay ng pagmamahal sa pagitan ninyo at ng mga inyong itinuturing na mga kaaway. Al-Mumtahanah sixty-seven. At isa pang pabor na inyong minamahal, ang tagumpay mula sa Allah at isang malapit na pagsakop. As-Saf six one thirteen. O mga sumampalataya, magsisisi kayo sa Allah na may tunay na pagsisisi, at Tahrim six six eight. At alalahanin mo ang pangalan ng iyong Panginoon, at sumuko ka sa Kanya ng ganap. Salastaron, at sa araw na ang Espiritu at ang mga anghel ay tatayo sa mga hilera, sila ay hindi magsasalita maliban sa sinumang pahintulutan ng makapangyarihan sa lahat.
Talastaron, at hindi ninyo nais maliban kung nais ng Allah, ang Panginoon ng mga daigdig. Kaya magpapaalaala ka, ikaw ay isang tagapapaalaala lamang. Al-Ghashiyah ay titiluon. Sa mga matuwid ay sasabihin, o kaluluwa na may katiyakan, Al-Fire eight to seven. Tag eight ten, hindi ko alam kung bakit. At ang inyong Panginoon ay magbibigay sa inyo, at kayo ay tatagpuan sa Kanya. Quran, Al-Araf, nine three five. Talastaron, hindi ba si Allah ang pinakamatapat sa lahat ng mga hukom? Talastaron, tunay na ang kanilang Panginoon sa araw na iyon ay lubos na nakakaalam sa kanila. Talastaron, pagkatapos sa araw na iyon ay tiyak na kayo ay tatanungin tungkol sa kasiyahan. Kaya tumawag ka sa iyong Panginoon at magsakripisyo sa Kanya. Al-Kauthar ten eight two. Pagkatapos ay magpasalamat ka sa iyong Panginoon at humingi ka ng kapatawaran sa Kanya. Tunay na siya ay tumatanggap ng pagsisisi, An-Nasr ten three. Kung minamahal mo si Allah, sundin mo ang propeta. Mamahalin ka ng Allah, Al-Imran three three one. Ang Allah ay magdadala ng mga tao na siya ay nagmamahal at sila ay nagmamahal sa Kanya, Al-Maidah five four. Ang tunay na mga mananampalataya ay yaong mga puso ng mga ito ay nanginginig kapag binanggit ang Allah, Al-Anfal eight two. Si Allah ay lumingon sa propeta at sa mga mananampalataya sa awa.